Masama umano ang loob ng isang young actress sa kanyang mami. Inuubos kasi nito sa kanyang luho ang kanyang kinikita sa showbiz. Bili ito ng bili ng signature bags at mga damit. Ang mami kasi ng young actress ang humahawak ng kanyang pera. Nilagay man nito sa bangko ang kanyang pera ay sa pangalan naman nito ang bank account.
Naku, mahirap 'yan, ah, may mga kilala akong ganyan. 'Di ba yung, ah, bigla akong ano ha, eto naman nagpa-interview naman siya 'di ba, bigla akong nag-flashback yung, ah, kuwento ni Jai ni Janus Del Prado 'di ba, na parang naiyak ako na nung wala na siya, yung hindi na siya masyadong kinukuha niya na yung pera niya, wala naman na siyang makuha kasi sa ma oo, sa oo, kaya ayun nakakalungkot.
O, inamin. Oo. Sa, sa mami niya ba yung bank account? Ayan.
Sino naman ang actress na ito?
Ito, itong, itong young actress naman na ito, di syempre yung mami niya na parang siya, yung, siya kasi gumagas, lagi kasakasama yung anak, yung pera niya doon sa pang, kung nikita niya yung bank account ng pangalan, halimbawa Mildred Baco, di ba?
Clue! Mm. Mm.
Ang anak mo, halimbawa si Miss Ann, ganun, ganun, ganun. Pero yung lugar na kay Miss Ann, nagtatrabaho siya, sa yung nakalagay. Para, eh yung nanay, syempre, eh, wala naman siyang trabaho yung nanay, kundi pagsama-sama lang dito sa anak. Ang ngayon, ngayon, sinasama niya sa mga taping, sa mga shooting.
Anak niya, oo.
Tapos ito na, syempre ako may hawak ng pera ng anak ko, may I buy, may I buy ng mga bag, mga Louis Vuitton, mga matataray.
So, malayo siya, napakalayo niya sa tatay ni Niño Muhlach na sinecure ang pera niya.
Yung pera bago binigay sa kanya, di ba?
Oo, kaya si Niño kahit 'di na nag-aartista, secured, may building, may ensaymada, 'di ba, na masarap, oh.
Pati, mapera pa rin. El Niño, di ba? Oo, correct. Ito parang sabi niya, napansin na ano, Mami, bum, kabibili mo lang ng bag.
Oh.
Kabumili ka na naman. Eh anak, alam mo naman, ito lang mong kaligayahan ko eh. Tapos bumili, may damit signature. Ma, kabibili mo lang ng damit, ito na naman.
Ang mga bags pa naman nagre-range ng mga thirty thousand, fifty thousand, one hundred thousand.
Mahal. Mahal. Eh, kaya mabuti na lang itong, itong actress na to. Siyempre, yung actress na, na parang, teka muna, pinaghirapan ko to.
Hmm. Hmm.
Although nanay niya yun, siyempre, mahal niya, okay lang din sa kanya.
Oo.
Pero yung miyat naman, itong linggo, isang, isang araw, after one week, bumili na naman another bag.
Pero hanggang kailan kasi?
Kasi mahilig siya, collection ng mga bagay, mga bags.
Oh, 'di 'pag naghirap na lang sila ibenta na lang niya yung bag.
O, ang ma-, ang mahal ng mga L V, di ba?
Investment na rin yun, oo.
Kaya lang itong actress, paano kung ano, ang ginagawa lang naman nito, stop sa serye, wala siyang serye ngayon. O, paano kung ganyan na walang trabaho?
Okey.
Lugar na inipon-ipon, di ba? Para sabi nga, kapag ka maiksi ang kumot, magbaluktot.
Mm.
Di ba parang ganun, di ba? Ano ba yan?
Matutong mamaluktot.
Pag maiksi ang kumot, matuto mamaluktot, di ba?
Oo. Oo, correct.
So, kaya dapat tipid-tipiran na dahil ngayon, paano pagka wala nang masyadong kinikita tong young actress?
O kaya 'wag ka na masyadong bumili ng mga signature bag, ah.
Oo, tama. Hindi nga ako signature, ano lang ako yung mga sa TikTok, TikTok, charot.
<laughs>